Na advanced technology, especially on mainstream right now. At hindi rin lamang sa mainstream, actual na nakikita natin yung mga sasakyan niya sa buong mundo, even here in the Philippines.
Mm.
Actually, gusto ko lamang din pagbigay alam na kamakailan lang merong isang Filipino artist na naka-afford ng sasakyan ni Elon Musk.
Yung Tesla mismo.
Yung Tesla mismo, kundi si, uh, si Vice Ganda meron.
Ah, ba
Last night, eh, nag-release sila na kung hindi ako nagkakamali, kaya tinawag to na Optimus, it's actually related sa Transformer. Hello, welcome nga pala sa isa na namang episode ng The Pilipino Core. Nandito tayo ngayon sa T P C Studio na tinatawag, kung saan na uh, nagbibigay tayo ng ating mga mungkahe para ma-entertain yung mga manonood natin o yung tinatawag natin ng mga true friends, kapanayam, kaibigan, kapanalig. Uh, hindi lamang mga music o mga tugtugin ng ating matutunghayan, kung hindi meron rin tayong podcast para tayo ay meron hindi rin lamang na-entertain, same time may natututunan pa.
Sarap.
Alam mo ba na last night eh, nag-release sila na kung hindi ako nagkakamali, kaya tinawag to na Optimus, it's actually related sa Transformer. Oh? Since si Elon Musk eh, isa sa tanyag na uh, inventor ng mga high-tech o tinatawag natin na advanced technology, especially on mainstream right now.
Mm.
At hindi rin lamang sa mainstream, actual na nakikita natin yung mga sasakyan niya sa buong mundo, even here in the Philippines.
Mm.
Actually, gusto ko lamang din pagbigay alam na kamakailan lang merong isang Filipino artist na naka-afford ng sasakyan ni Elon Musk.
Yung Tesla mismo.
Yung Tesla mismo, kundi si, uh, si Vice Ganda meron ng Tesla.
Ah, Vice Ganda.
Mm.
Tangina, ang tindi pala ni ano, no?
Sa madaling salita, uh, lakayin to dahil magbibigay ito ng impormasyon para sa ating mga viewers right now na napakaganda rin kahit papaano na hindi tayo nagpapaiwan doon sa pag-usbong ng advanced technology.
Mm. Mm.
Kasi yung advanced technology, isa yan sa napaka-importanteng bagay. Katulad ng kung babalikan natin yung tayo ng mga batang nineties, talaga namang uh, manual lahat. Yung mga nangyayari. Kung gusto mo mag-aral ng gitara, kailangan mo bumili ng jingles.
Ah, mga magazines, song.
Di ba? Kailangan mo bumili ng mga song hits. Kailangan mong, uh, kung gusto mo mag-aral ng mga something na psychology regarding about the books, you really need to go to library bago ka magkaroon ng access doon sa information.
Mm.
Uh, pero right now, nandiyan na lahat ng mga A I. Uh, spoon-fed na lahat ng knowledge ngayon.
Mm.
Uh, isinusubo na sa'yo, ngunguyain mo na lang.
Ah.
Especially right now, kasi lahat ngayon, within one click of your finger, nasa iyo yung sagot eh.
Ah. Mm.
Especially ChatGPT.
Mm.
Kung gusto mo magawa ng message or kung gusto mo mag-compose ng kanta, kung gusto mo mag-compose ng something na resignation letter or uh, uh, biodata na tinatawag natin nung araw, lahat kaya nang i-create ngayon ng A I.
Mm. Iba talaga, no?
And different uh, situation right now pagdating sa information, pag-gathered ng information. Dahil yung pag-gathered ng information, hindi na katulad dati na kailangan mo talaga magpunta manually sa library.
para i-research yun. And bago mo ma-research yun, kailangan mo talagang magsaliksik at maghanap kung paano mo siya itatakil.
Spend time.
Ngayon, itatype mo na lang.
Mm.
Yun nga yung tinatawag na spoon fed.
Through website. Mm.
Yung talagang nasa iyo na lahat, yung instantly.
Mabilis na. Instant, instant.
And let's go back to the original topic, which is si Elon Musk, na nag-release sila kagabi ng kanilang team na tinatawag na Optimus.
Mm.
Alam mo ba na yung nirelease nila talagang sobrang advanced?
Super, super.
Ayan.
Pero may, alam mo, nabalitaan ko, nabasa ko lang din through social media na parang may nilabas silang bagong ah, car technology ngayon. Actually, hindi na kailangan ng tao talaga or wala nang manually magda-drive doon sa loob, wala nang steering wheel or something.
As a matter of fact, in my own opinion, uh, actually hindi na siya bago eh.
Mm.
Dahil uh, meron na si Elon Musk na nirelease before na mga sasakyan na self-driving car.
Sabagay, ah, self-driving.
Mm, which is uh, run by A I.
Ah,
Uh, sadyang kakaiba lang talaga to dahil uh, wala na siyang steering wheel talaga.
mm, mm, wala talaga.
Dahil yung dati, meron kang actually na option kung gusto mo siyang i-drive manual.
Mm. Auto or manual. Depende pa rin sa'yo.
Kung A I or uh, you wanted to drive by your own.
Mm. Mm. Pero to ngayon, wala talaga.
Pero ngayon talagang totally wala, which is named after taxi.
Mm. Taxi yan.
Mm, diba?
Ginamit na nila, oo.
At ito pa ang isang napakalupit para sa mga viewers natin, para ma-update sila. Uh, meron pang isa na parang lumulutang na siya, yung hover na tinatawag.
Mm, parang hoverboard na siya eh, no?
Lumulutang siya na it can actually occupy by twenty person.
Hindi naman, no?
Apakatindi. This is uh, literally bus.
As na nga, lipad.
Bus na lumilipad.
Elevated, no?
Para sa mga viewers natin right now, uh, we are actually in the future this time around.
<laughs>
Gusto ko lamang sabihin na, ayun, uh, let's go back to the first statement na pumupunta na tayo sa future.
Mm.
Kailangan natin tanggapin, let's accept the fact na nandito na tayo sa, sa transition ng future. Kung naaalala natin nung tayo ng mga batang nineties, sobrang manual.
Mm.
Mabalik ko lamang din yung topic, sobrang manual. Para sa mga viewers natin na mga batang nineties dyan, please comment down below kung ano yung differences ng batang nineties at yung mga nai-experience natin ngayon.
Mm.
Napakaraming differences nun eh. Para sa akin kasi golden era yung tayo na dahil tayo yung nasa transition ng marunong tayo ng gadget and marunong din tayo ng manual situation at nadanas din natin yun.
Mm. Manual. Uh, mm.
Kaya golden era tayo eh.
Mm.
Unlike yung mga grandfather natin or mga father natin.
Mga Gen Z, mga Gen Z.
Yung ibang mga father hindi na masyadong marunong sa social media.
Mm, mga hindi na techie masyado eh, no?
Di ba? Oo. Tapos yung mga kabataan naman ngayon, uh, yung mga sobrang bata pa, hindi na sila marunong ng manual.
Mm.
Di ba? Pero tayo kasi marunong tayo ng manual, which is in the middle. Kaya golden era.
Mm.
Marunong tayo ng manual at marunong din tayo ng technology na tinatawag. Which is na napagdaanan natin yung transition.
May ano Mm.
Kaya apakaganda ng transition ng na-experience natin. We are actually blessed.
Swerte.
Lahat ng mga batang nineties dyan, Please raise your hands and comment down below. Sana patuloy kayong sumuporta at uh, maging isa tayong magandang community. So stay tuned and bear with us until last. And don't forget to subscribe and hit the notification bell.
Hit the notification
And by the way, we are the Pilipino Core.
Filipino Core.
Uh, stop. Next topic.